So what's up mga nog? So dito kami ngayon sa Pampanga River. So kasama natin si Curse TV. Dinaya natin siya dito at maghahagis tayo dito at titignan natin kung anong mahuling isda dito. At kung ano anong iba't ibang uri ng lamang tubig. Siya po maghahagis at ito po yung magkakaroon na po libangan ngayon. Meron na po siyang lambat. <laughs> One. What's up mga idol? So dito kami sa ilog pa rin sa Pampanga, no? At naghahunting pa rin si Kasay ng iba't ibang mahuling isda rito sa gilid lamang. Ang tanong.
Lalim.
Malalim yan siyempre, hinukay ito eh. Ay, wala na.
Sana walang sabit.
Wala na kasi, ang baba lang. Dahan-dahan lang. Baka may ulang.
Aroy, sabi na eh. May nararamdaman pa naman ako doon. Tilapia. Aroy, naku, yari na.
Ano?
Tilapia na.
Banak. Unang hagis ah. Unang hagis. Unang sabit.
Aroy, hindi umabsent ang janitor.
Allah! Lalaki ng janitor! Allah! Allah! Ang lalaki! Kahoy! Kaya pala maraming ulang dito. Yan ang mga favorito ng ano eh. Allah!
Puro pako. 1-0 agad.
Ang laki oh. <laughs>
Nawala yung isa.
Andiyan pa. Ay, makakawala.
Hindi, sumabit.
Dalawa. Ah, isa lang.
Tatlo, ay dalawa.
Dalawa. Grabe, ang dami janitor. <laughs> Sinusunod kasi ng janitor, you know, janitor.
Ulang dito, ulang.
Ulang hanapin dito. Naku, parang nanghina na agad kasi ah. Dalawang hagis pa lang yun ah.
Ang bigat.
Iba yan kaysa sa kagabi. <laughs>
Parang subigat to, no?
Oh, 16 yung kagabi.
20 ba to?
18 yan eh.
Aroy.
Aroy. Meron.
Parang may huli.
Meron.
May huli, may huli.
Meron.
Ayan.
Ayun.
Parang malaki, malaki. Hala, ang dami, ang dami.
Ay! Ang dami talaga.
Ang dami. Grabe. Ang dami dyan. <laughs> Puno ng janitor, grabe. Panalo. <laughs> Akala mo sabit sa'yo, no?
Akala ko sabi.
Sabit pala sa maraming janitor.
Ang bigat eh.
<laughs> Sabi ko na eh, janitor yung mga kumukulo kanina eh. Ala, grabe. Paldo si kasi sa janitor ah. O isa.
Gitna talaga to, gitna.
<laughs> You know, puro janitor pala na nila sa <laughs> ilog ng Pampanga pag di mo natsambahan yung mga ulang at saka <laughs> karpa. Panalo. <laughs>
Na, Taiwan ah.
Ay, grabe.
Gusto atang bumalik sa Taiwan.
Ang agis ni kasi kakaiba na. Parang ano na, lumalambot na kasi ah.
Ang hirap bumelo.
Dahan-dahan lang kasi baka may ulang. Ang ulang kasi nasa tabi eh. Nasa ilalim eh. Malalim pa ba? Yan, okay na.
Sayad na.
Ang marami ang kasoy. Marami, sigurado ako na nararamdaman ko sa'yo. Yun oh, may pumapalag na. Ayan. Janitor yan siguro. <laughs>
Mate.
Ayan.
Aroy.
Mukhang marami namang huli kasi ah. Ayan. Ala. Grabe. Ang laki ng punit kasoy, ng bulsa. <laughs> Janitor pa rin. Puro janitor dito sa Pampanga. <laughs> Ay, kaya pala malinis ang ilog dito kasi no. Ayan. Ayan, sa ilog.
Pero ba't yung sa Taiwan yung mga janitor hindi pumapalag no pag hinawakan? Dito pumapalag eh.
<laughs> Ano dito eh.
Oh, oh.
Hindi China oil eh, oh. Grabe huli na huli dito. Puro janitor.
Pa-Batangas na lang ata ako titira.
<laughs> Ayan oh. Hindi, dito kasi ilog eh.
Sa Taal.
Sa Batangas kasi sa Taal, lawa.
Wala janitor doon.
Walang janitor doon. Bihira lang. Bihira ka lang makita ng janitor doon.
Hindi rin kasi ito namamatay sa kuryente.
Ano yun, parang dinosaur yung balat niyan eh.
Dami na kuryente dito pero dito namamatay sa kuryente.
Halata maliit yung nahuli nila kasi yung siyo nila maliit eh.
Yung
Yung siyo nilang gamit maliit.
maliliit na hinuhuli ng mga yan. Kaya sa